Opo.
Oh, ito na oh. Charan! Oh, dali. <laughs> Ayan, good morning po sa inyong lahat mga ka-idol. Kumusta po kayo? At yun na nga, kakahatid ko lang sa mga kids ko sa school. Si Angela sa elementary, si Ate Angela dito naman sa high school. At yun ang ayan oh, may mga dala akong prutas mga ka-idol. May mangustin, mayroong apple, mayroong sunkist, at saka yung ponkan. Kasi si Donut Girl mga ka-idol, yung malaartistahing tindera, yung isa sa mga talent natin, ay may request sa akin. Sabi niya, gusto niya breakfast, prutas, lunch, prutas, tapos sa hapunan, prutas. Alam niyo mga idol, pati nga ako nahahawaan niya sa pagkain ng mga masusustansyang pagkain, mga pagda-diet. Kasi sabi niya nga sa akin, kaunting rice lang Kuya Leo, para hindi lumaki yung tiyan mo. At actually yung tiyan ko nga, napuna din yun ng girlfriend ko dati eh, na medyo malaki yung tiyan ko. Kaya sabi ko nga rin magpapapayat ako. So ayan, kinukonsinti ko siya dito sa gusto niya na breakfast niya, prutas. Maganda rin naman yun kasi para healthy, walang mga kolesterol. So samahan niyo ako. At papunta ako sa condo ko mga idol. <clears throat> Sa condo namin. Let's go! Ayan, kakababa ko lang mga idol. Dali natin to sa kanya. Ayan, good morning Shane. Ayan, oh, inayos mo yung sit-up?
Opo.
Oh, inayos. Oh, binaliktad mo, mas maaliwalas ah. Bumangon ka na rin kanina?
Opo.
Oh, ito na oh. Charan! Oh, dali. <laughs> Kasi request niya mga idol, gusto daw niya mag-breakfast ng prutas, mag-lunch ng prutas, at saka pati dinner prutas. Sabi ko, grabe ka naman, yayamanin ang peg. Napakagastos ng request niya. So ayan mga idol, ayan. Ano ka na? Hiwa ka ng apple. Dali, saan ba yung kutsilyo? Kunin mo dun. May andar na ba? Kumusta ba tulog mo? Ha? Nakatulog ka ba? Hugasan mo muna.
Ay.
Ayan mga idol. Inayos niya yung lamesa, binaliktad niya. Maganda oh. Maganda na yung aming ano dito. Dito kami magla-live. Tapos eto na yung mga lagay ng pagkain. Kuha ka ng plato. Oh. Oh, may mangustin pa mga idol. Ha?
So yun mga ka-idol ko, kakarating ko lang din kasi sa paghatid ng mga kids. Ayan, si Donut Girl, oh. Oh, hinihiwa niya na yung apple, oh.
Ayaw magpahiwa.
<laughs> Kasi kagabi nga, ano, kinain lang din ko yung ano, apple na hiniwa niya, tagtatlo kami. So, nakakatulong din siya sa diet ko. Malaking bagay. <laughs> Magpapalit na ako ng tiyan. Ayan, tingnan niyo, oh. Maraming ano, mayroon pang mangustin to mga idol. Ito matamis to, Shin, mangustin. Mayroon di ba ng tadtaran? Para hindi mahiwa yung ano. Tapos itong Sunkist. O, biyakin mo yung Sunkist. Yan, oh. <clears throat> Sosyal ang ano nyo, malartista yung tindera. <laughs> Sosyal ang peg. <laughs> Ngayon lang ako nakakilala na ng tao na gusto breakfast, prutas, lunch, prutas, pati dinner, prutas. My goodness. Baka hindi ka na magkalakas niyan, Shane. Ha? Baka hindi ka na magkalakas. Wala ka ng rice sa katawan. O baka mahiwa ka dahan-dahan. Kunin mo yung ano doon. Yung sangkalan para ibaon, ipatong mo dito. Dali. Kumusta ba tulog mo? Ha?
Okay lang po.
Okay lang?
Opo.
<laughs> Pag nagti-TikTok, ang ingay-ingay. Tapos pag kinakausap dito, paano ka ba magiging ano sa vlog mo niyan kung ang tipid mo magsalita? Oh. Oh, tingnan mo nga kung matamis yan. Oh, makakatasan ka na, oh. Ayan, sige, biyakin mo pa pagtatluhin mo. So magbe-breakfast din ako mga idol. Sabay kami. Oh, prutas lang yan. Uy, nagbablog ka rin ba? Ayan. Oh, breakfast muna kami mga idol. Samahan nyo kami. Healthy breakfast. Ako nga magagayat yan. Napaka. Ako nga. Ayan oh. Sosyal ang inyong ano, donut girl. Mamaya, mamimili din ako ng prutas para sa mga kids ko. Kasi bago ako pumunta ng Bicol, wala na raw silang mga gatas. So, bibilhan ko rin sila. Oh, yan, donut girl. Kain-kain ka na dyan. Oh. Oh. Makakabusog ka yan? Mabubusog ka kaya niyan?
Opo.
Oh, po. <laughs> May kasama akong bata, <laughs> mga idol. Parang ano, ayaw magsalita pag sa camera eh. Yummy.
Kagabi nga, ang dininer ko lang din is apple. My goodness. O, tingnan nyo nga, lumiliit na ba yung tiyan ko? <laughs> Ah, ikaw na magsalita. Dagdagan mo yung vlog natin, vlog ko. Magpapaalam na tayo. O ano, masarap ba?
Masarap. Kaya guys, kain kayo dito.
Masarap? O, bakit? Bakit? Para maging ano, maging kagaya nila yung ano mo, yung skin mo.
Para <laughs>
O, dali, ano. O, sige, invite mo sila kumain ng prutas para healthy. Kunwari, nagpo-promote ka. Game. 3, 2, 1, go. Dali!
Kaya guys, kain kayo ng prutas para maging healthy kayo. So, maganda din to sa kalusugan, tsaka sa skin nyo.
Sa skin.
Diba? Para humaba yung buhay nyo, kumain kayo ng gulay, tsaka mga fruits.
Oo.
So,
Para humaba yung buhay niyo mga idol, makasama niyo pa yung mga minamahal niyo, yung mga loved ones niyo. Sana all. <laughs> Sana all my loved ones. Ayan, kain kami ng ano, prutas. Ang sarap pala din talaga, mga idol. So, abangan nyo, in 2025, wala na akong tiyan. Macho na ako, may abs na rin ako. Siguro magugustuhan na rin ako niya. Ni ano. Hindi ko na lang babanggitin. Ayun yung maliliit. Sarap mga idol. Nakakapogi. Nakakapogi pagka prutas yung breakfast. <laughs> Ayan, abangan nyo mamaya. Aalis na kami dito sa Tagaytay. Mamayang hapon.
pero mag-live. Live.
Aga-aga eh.
Okay lang yun. Maganda yun.
Bye-bye na.
Bye po!
Bye-bye mga idol. Huwag nyo kalimutan i-follow yung Facebook page ko ha. Bye-bye.
Follow nyo din ako, guys.
Abangan natin yan. Eto mga idol, pati yung anak ko nga kinausap ko kanina, dalawang anak ko, pinagagawan ko na rin ng page. Kasi in 2025, magpupromote talaga ako ng mga channel na solid supporter ko. Tutulungan natin ma-monetize. Mamimili ako ng 100 supporter ko na i-monetize ko yung channel para in 2025, kikita na rin kayo kahit paunti-unti lang. Kaya support-support lang. Thank you so much. Bye-bye!